Sir, electric to. Ayan o. Usong-uso na sa Bacolod yung electric car. Ayan. Ay, electric bus to, boss, no? Saan ang biyahe nito, boss?
Fortune Town.
Lalagay ko lang sa YouTube channel ko.
Ha?
Kasi uso na electric ngayon, di ba, sir, no? Ayan.
Fortune Town, Fortune Town to.
Ah, ito yung biyahe. Pare, bali, sir, ano ba to? 100% electric.
Hmm.
Ayan, bali dito kayo nagcha-charge. Gano'n naman katagal bago mag-charge?
Hmm?
Ilang oras?
Ah, ano lang sir, sa ikot, kinukuha namin sir ang ano, yung percent. Ah, baka 100%, pag apat or lima. Depende sa ano, sa biyahe sir kung hindi pa traffic.
5 biyahe. Ah, okay. 5 biyahe, magcha-charge na kayo.
Limang biyahe pag hindi pa traffic. Apat na pag traffic.
Ayan, si sir, oh. Bali, sir, kayo driver, conductor?
Driver ako sir.
Ah, ayan, sila, sir.
Hmm.
Bali, ang biyahe nito, probinsya pa.
Hindi, no, no sir.
Ah, dito lang, city.
Oh, market lang. At saka yung mga
Ah, ayan, Central Market.
oh, tulad yan sir, naka ano, naka percent siya, 87.
Fortune.
Pag 100 ya, full na yan pag 100.
Ah, pag full na siya.
Oh, 87 pa lang.
Ayan. Pag full, sir, mga ilang oras na minaabot?
Mga 1 hour.
1 hour, ayun. Tapos charge ulit pagdating dito.
Hmm.
Ayun, galing.
Charge ulit. Pagka bukas naman.
The future is electric, sir, eh, no?
Ah.
Kaya tipid talaga. Ayan. Thank you.
Kaysa diesel.
Ayan. Thank you, sir. Ah. Ayan, dito nila pinacharge, eh.
Diesel ko sama.
Ayan.
Ang sa ano,
Pag-charge nila, at least 1 hour daw biyahe sila. Pero pagbalik, charge ulit. Ayan, oh, puro electric na rito. Ayan, oh. Electric Jeep. Ayan. Kaya the future is electric talaga, mga kagala. Ayan, 100% electric. Ayan. Ang biyahe nito, puro city lang. O, di ba? E-future. Ayan. Dito lang yan sa Bacolod. Ayan. Talagang ang hinaharap natin is electric na, oh. O, di ba? Ang biyahe nila is Market Loop, Central Market Loop, Fortune Town via SM. Yan. Approved by LTO, LTFRB, saka ng DOT. Ilang watts kaya ito? Tanong natin. Auto door pa siya. Yan lang, oh. Kulay blue, kulay green. Ayan, 100% electric na siya, oh. Dito lang yan sa Bacolod. Gumagana na electric jeep dito.
Hi, sir. Sir, magkano kaya halaga nito? Sa may tansya ka, sir? Yung mga ganitong electric.
900 ata. Sabi-sabi lang nila, 900 eh.
900,000 po. Ayan, estimate.
Estimate lang, sir.
Ayan. Ay, driver si sir. Oh. Talagang the future is electric na, sir, no?
Electric, oo po. Kasi matipid sa gas kasi ano eh, walang diesel.
Malaking tipid ba to, sir?
Tapos baterya lang. Tapos charge ka isang 1 hour, tapos magamit mo 6 hour na.
Ah, ganun. 1 hour na charge, 6 hours na makonsume.
Makonsume.
Wow, laking tipid, sir, no?
Laki oh, malaki.
Walang gasolina, less maintenance.
Walang gasolina. Oh, less maintenance.
Ayan, sir, anong baka may shoutout ka?
<laughs> Para
Ayan, sir, thank you, sir. Ha? Thank you. Sir, dito mo mapapanood, oh. Sir, bali kapag nag-charge ka ng full charge, gaano katagal?
100 kilometers yung tatakbuhin niya bago malubat.
100 kilometers bago maglobat.
Oh, 125 bago maglubat.
So, matagal na rin, sir, no?
Matagal. Mga siguro higit 6 or 7 hours.
Kaya,
Yeah.
sir, dito sa Bacolod, marami na gumagamit niyan.
Siguro madami na dito, mga auto, meron din eh, BYD.
Auto rin, meron, no? BYD, oo, sikat na talaga yan. Pati yung Tesla.
Dito din sila nag-charge. Oh, dito. Marami na.
Ayan, bali, ano, ito na talaga yung future, sir, no?
Fortune.
Sir, ano ba to? Private o government?
Hindi ko alam eh, baka private.
Ah, pero accredited siya ng mga kay Mayor yan.
Oh, kay Mayor to kasi.
Ayan, project ni Mayor yan.
Engineer Chris.
Sige, thank you, sir, ha.
Thank you.
Salamat.
Thank you.
Ayan, ha. The future is electric, mga kagala, oh. Ayan, oh, ganda, oh. Dalawa na sila rito. Umalis yung isa, tatlo yan, oh. Oh, alam nyo na, ha, the future is electric. Hanggang dito sa Bacolod, nag-vlog tayo para mabigyan ko kayo impormasyon na ang electric talaga is the future. <laughs> Paulit-ulit. Bye-bye! Love you all! Siyempre, pagkatapos mag-vlog ng electric jeep, dito tayo sa isa sa pinakasikat na kainan, ang Aida's Chicken Inasal.
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking.
Look at all the good things we have. Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning through the air. Laughing wild, just like a child, and knowing we